O ayan bossing ha, hindi yan sponsor ng Coca-Cola. Hindi rin yan sticker bossing. All paint to bossing. So bali papakita ko na lang sa inyo kung paano ko to ginawa. So bali ganito kaya na inumpisahan bossing. After ko mag-primer is magbe-base muna tayo dito ng kulay puti dahil kulay pula yung background natin dito. Pag kasi hindi natin to in-sprayan ng kulay white ay baka pangit yung kakalabasan ng pula dito pagkatapos nating ma-sprayan. Bali, sprayan ko lang to ng kulay white hanggang sa mapuli coat ng mga bossing. Pagkatapos is isusunod na natin yung kulay pula dito. Bali, ang gagawin nating pang-base dito mga bossing, yung pula, ito yung pula na ginamit ko dito is itong uh, triple eight red. Pagkatapos isahaluan natin itong uh, candy red mga bossing para tumingkad yung kakalabasan ng pagkapula nito. So bali, dito ko na yan ilalagay dahil saktuhan lang yung gagamitin natin para hindi sayang yung pintura. Ito nga palang pintura ginamit ko dito is yung urethane paint. Pagkatapos yung ating pinaka-thinner dito is urethane din mga bossing. Ito at saktong natuyo na itong ating binase na kulay puti kanina mga bossing. Kaya ready ready na natin itong spray ng kulay pula. Bali, in-sprayan ko lang ito ng kulay pula hanggang sa mapuli coat. Pagkatapos is papatuyin lang natin ito ng isang oras hanggang dalawang oras na siguro para pagka linagyan natin ito ng pattern is hindi ito masisira. Ito nga pala yung pattern na sinasabi ko sa inyo kanina. Bali, sticker cut to mga bossing. Kumbaga, is pinattern to gamit yung computer. Pagkatapos is pinrint sa may sticker cutting machine. Pagkatapos is ilalapat lang natin siya ng ganyan mga bossing. Bali, pagka nakuha na natin yung tamang anggulo nito bossing is ididikit na natin yan para ito yung magsisilbing pattern. Pero bago natin umpisahan yung pagdidikit dito ng pattern is need muna natin to na lihain o pasadaan ng lihang one thousand grit o yung pinong papel de liha. Mas maganda yung pinaggamitan na bossing. Ang susunod na gagawin natin syempre is ilalapat na natin dito yung ating pattern. Pagkatapos tatakpan natin yung mga nakalitaw sa may bawat dulo ng ating pattern.
Ngayon naman, spray natin ng kulay puti yung ating pattern. So ito na nga bossing, after nating ma-fully shade yung ating pattern, is pwede na natin itong tanggalin. Pero make sure na napatuyo natin ito ng isang oras bago natin tanggalin yung ating pattern. At yung pinakahuling gagawin natin is yung top coat clear. Hanggang sa heto na nga yun mga bossing. Nakagawa na tayo dito ng Coca-Cola na branding name. Kung gusto mo ng ganitong klase ng mga video natin bossing, huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-comment ka na rin bossing.